Latest at trending na mga balita sa D Z R H Showbiz Spotted.
Yan ang eksena sa muling pagkikita ng dating magkasintahan na sina James Reid at Nadine Lustre sa isang brand event sa Makati. Ang dalawa casual na nagbatian sa pamamagitan ng pagbeso at isang friendly hug. May group picture din ito kasama ang mga aktres na sina Anne Curtis at Liza Soberano. Ang mga kaganapan agad umani ng samot-saring reaksyon sa social media, partikular na sa JaDine fans. Gaya na lamang ng isang netizen na nagsabing mayroon pa ring chemistry ang dalawa. Hirit naman ng ilan, mukhang matchy-matchy pa ang gray outfits nina James at Nadine. Kasamang dumalo ng singer-actor sa naturang event ang modelong si Issa Pressman. Kung matatandaan, January twenty twenty noong kinumpirma nina James at Nadine ang kanilang hiwalayan matapos ang apat na taong relasyon. Ilan sa mga proyektong pinagbidahan ng tambalang JaDine ay ang On the Wings of Love, Never Not Love You, Till I Met You at Diary ng Pangit.